Together, we have kind of sweatpants and loungewear. So that's pants that are a little more comfortable, a little more loose, a little more just like not really structured, no buttons or anything on them. That goes hand in hand with this section here, jeans, so like your more structured, thicker pants. The whole section is going to be smaller at the front to larger at the back. So great news, you don't have to go very far back there. You're going to be towards the front. We're going to try to find 3 pairs of pants in total from there. We do have athletic ones here in case you want something for like working out or for like going on a run or taking soccer, so you have something else to wear outside of your gym strip. Pants, shorts, there's different options on here. We do one from this section, and then there's tops to go with it, and there's options of either tank top, short sleeve, or long sleeve, and we do one from there as well. Smaller at the front to larger at the back. Do you wear shorts or skirts at all? Nope, not at all. <laughs> So what you can do, you can skip shorts and skirts and do an extra pair of pants instead. So instead of doing 3 from here and a short or skirt, just do 4 pairs of pants and skip that whole section.
Oh yeah.
That's completely fine.
She loves pants.
Perfect.
And she doesn't own a single skirt. So I reminded her before coming here that she might want to pick one.
That's real. But don't be afraid to look through.
Yeah, but yeah.
There might be some cute, like, even like different shorts that you're not used to. Don't be afraid to look at it. So do a quick look through there. If you don't like anything, do an extra pair of pants. I might take that as a challenge. So look at 4, 1, 1. Sorry, you're good, Mel. Behind you, you have dresses. Do you wear dresses at all? No, we'll skip that section in total. You can tell the sections most people say no to. I ask about them.
Yeah. Although she might want to get one, maybe.
Maybe. We'll look and see. Maybe we can find something just casual and basic for you.
Yeah, yeah. Yeah.
So we do have tops over here. So there's 4 parts to the tops, but it's one section together. Tank tops, short sleeve, long sleeve, and sweaters. We do 8 tops in total from this whole wall, and you just can't exceed more than 3 sweaters because we don't have as many sweaters. But try to, if at all possible, find 8 tops from in here. Hoodies are separate, and we do 1 from in the hoodies. You're going to notice on this section they're size on their own. So it'll be like extra small, small, that'll be way too big for you. Extra small and small for these sections will be down here, so you probably don't have to go much further unless you like super oversized, which everyone loves these days. And then the sweaters are separate down here, so your extra small and your small. So that's the sections we're going to start in, and then if you are interested in bras today, we can size you or not if you're not comfortable with it. If you want to look at it, we can skip that section, but we'll do those before you start trying on. So pick a section that looks the best, that you're most interested in, and then I'm going to start seeing what I can find now. Is there colors? I'm already getting the feeling you kind of like monochrome, darker colors, correct?
Yeah.
Nothing really bright? No, got it. All right. I'm going to keep that in mind, see what I can find in the back. I might bring some challenge items. Again, if you hate it, just say no. That's fine. So pick a section and get started. We usually do the jackets after, but if you want to get started, we usually do one from in that section. There's lighter ones at this end, heavier ones at that end. All right, so pick a section that looks good. Just start looking through some clothes and put them in your change room as you find things you like to try, okay? All right, if you have any questions, you just stop and ask me at any time, okay? All right, so you find something you like. I'm going to start looking in the back.
Thank you.
Thank you.
Do you like those dresses? I'm kidding.
Oh, so much more
Okay, where do you want to begin?
This looks like a jacket.
Yeah, where do you want to begin?
At the pants.
Okay.
And you go to the smaller sizes because you're small. Like here, it says XS and then this one says S. So, yep.
This looks cute.
Okay. Ayan guys, nakikita niyo yung dala ni Adi na maleta. Ayan lahat ng nahakot niya doon sa My Best Friend's Closet. So hindi ko na na-video yung buong process kasi hahaba na masyado yung video. Tapos alam niyo naman, hindi naman ako marunong mag-edit. Kaya yung umpisa na lang. Pero the rest of the time, yun, pili-pili siya ng mga items. Tapos if-fit. Tapos from each category, may number of items. Halimbawa, yeah, halimbawa, 4 pairs of pants, 8 na tops, tapos 1 athletic top, 1 athletic bottom, 3 pairs of shoes, 2 winter items, 2 accessories yata, 2 toiletries.
Nandyan yung phone ko?
Basta from each category, may number, ganon. Mamaya pagdating namin sa bahay, ipapakita namin yung mga nakuha niya. Tapos sa bag, <laughs> ang pinili niyang bag, lunchbox, ito, oh, thermos. Ayan oh, ang laki pero ang daming malalaman. Tsaka maganda yan kasi ano yan eh, insulated. So andito lang yung My Best Friend's Closet dito sa may Southside Victory Church. Ayan, dun lang siya sa bandang likod. Malapit siya dun sa RNG Pinoy Store sa likod nun. Tapos, eto na yung Chinook Station. So kanina, from bahay, nag-bus 9 kami, tapos bumaba kami dito sa Chinook, tapos nilakad na lang namin tong My Best Friend's Closet. Si Mr. G, habang nandun kami sa My Best Friend's Closet, nagtingin-tingin siya sa mga thrift shop dito sa may Chinook. Tapos ayan, tinext namin siya, sabi namin tapos na kami.
Ayun na siya.
Oo, ayan na siya. Yan, makikita niyo yung gwapong yun, naglalakad. Yon, oh, Batang Quiapo yarn.
Pew, pew.
Ang probinsyano yarn. Ayan na po, anak ko. Balikbayan. Galing My Best Friend's Closet. Uwi na kami. Bye! Guys, say hi, Adi. So, ako ang taga-film ngayon, pero si Adi ang magpapakita ng mga stuff na binigay sa kanya ng My Best Friend's Closet. So, FYI, yung My Best Friend's Closet is parang,
Free clothes.
ano bang, hindi ko alam, parang NGO siya na Maraming mga nagdo-donate sa kanila ng mga clothes, shoes, accessories, ganyan. Tapos, nagsa-style sila ng mga girls from 12 to 18 years old. Kaya ako nalaman tong My Best Friend's Closet na to kasi nung bagong dating kami dito sa Calgary, nagpost ako sa Pinoy Calgary group kung saan kami makakabili ng mga murang winter outfits, mga ganyan. Tapos merong isang, hindi ko alam kung sa Pinoy Calgary group, sa Mamas for Mamas Calgary yata, may isang Ukrainian na nagsuggest sa akin na kung may daughter daw ako, yun nga, mag-apply daw ako dun sa My Best Friend's Closet, tapos dadamitan daw nila yung anak ko. So, nag-apply ako nung parang early September, pero ang haba ng waitlist. So, anong araw kahapon, Ads? October 13, no? Ah, I mean, nung, tama, yesterday? 14. So, kahapon yung schedule ni Adi, October 14, 1 p.m. So, sinabihan kami na, sinabi yung directions kung saan kami pupunta, saan yung shop nila, anong oras kami pupunta, anong dadalhin. So, eto, yan, pinagdala kami ng large suitcase. Actually, hindi nga lang to large, eh, XL. Sabi magdala kami ng wheeled suitcase kasi kung ima-maximize daw ni Adi yung ibibigay nilang items, mga 30 items daw yung makukuha ni Adi. So, buti na lang nga, malaki-laki yung dinala namin kasi yung kasabay niya na 13-year-old din pero Canadian at sobrang laki, guys. Malaki pa kay Mr. G yung bata pero 13 years old lang din. Ang dala nilang suitcase yung parang carry-on lang. Ewan ko paano nagkasya yung mga piniling damit ng bagets kasi parang sapatos pa lang, 3 pairs of shoes pa lang, puno na yung dala nila na maliit na suitcase. So anyway, Adi, stand up ka nga. Papakita ni Adi yung mga nakuha niyang items, including itong suot niya. Ayan. So, ito. Ayusin mo naman yung neck, anak, ayusin mo yung, ayan, hoodie. Sige, ikot ka para makita nila. Ayan. Kasi yung, sige, ikot. <laughs> You're showing naman your back the entire, ayan. Tapos yung pants hanggang, dito ka nga banda, anak, para makita yung ano. Tignan niyo, parang nasa baha naman kasi nakamedyas ang anak ko, tsaka naka-Crocs eh. Maganda kasi to, yung suot niya sa baba, boots o kaya sneakers. So anyway, o sige, upo ka na. So, papakita niya yung mga items na nakuha niya habang nagkukwento ako about My Best Friend's Closet. O sige, anak, kuha ka na ng mga items. Tapos pakita mo. Ipakita mo na maayos, ha. Ayan, o, ano yan?
Cargo jacket.
Cargo jacket ba yan? Hoodie yan eh.
Ay, hoodie.
Pakita mo yung asan yung hood. Pakita mo na maayos yung item. Yan. Mahilig kasi siya sa ganyan. Yung pattern na yan, yung camouflage. O, lagay mo dyan sa tabi mo when you're done showing it. Tapos tignan nyo, may hoodie ng camouflage. Pakita mo yung isa pang camouflage. O, may pants pang camouflage din. Nasabi ko, wag naman niya suotin top and bottom. Kasi baka magmukha na siyang NPA, hindi, <laughs> baka magmukha na siyang ano, military.
Military.
Ayun. Ano yung pants na yun, anak? Mahaba or ano?
Mahaba.
Oo, mahaba. Tapos may mga pockets. Ayan. Tapos drawstring yung waist. Yung mga ibang pants, medyo maluwag sa kanya. Pero sabi ko, madali namang remedyohan kasi pwede naman namin lagyan sa likod nung pin.
Pin.
Oo, ayan. Ayan. Ito cargo pants na, is that black?
Brown.
Brown na may mga, ayan din, may mga pockets, yan. Yung mga medyo maluwag, okay lang kasi lalaki pa siya. Tsaka, tas yun nga, pwede malagyan ng pin. Tsaka ano, maganda naman din kasi yung baggy kasi pwede pa siya magsuot ng leggings sa loob or kung ano man, di ba? Ayan, ito ang cute oh, pink.
Pink.
Ang ganda ng pagka-pink niya, parang dusty rose pink. Ayan. Tapos tignan niyo yung ilalim, parang may ano, oo, may zipper tsaka parang may garter.
Zipper.
Ang cute. Oh, brand new pa yan, oh, may tag pa nga eh. Ayan. So, ilang pants yung nakuha mo, anak? Plus yung suot mo. Bali, 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
Ayan. Tapos meron pang isa. Oh, ayan. Meron pa pala niyan. Ayan, isang cargo pants pa. Ano naman to, khaki. So, bali 5, no?
Yeah.
Oh, kasi hindi ka nag-skirt. Kasi pwedeng pumili ng skirt tsaka dress. Kaso wala naman siyang type na skirt or dress. O, ano pa yung mga tops naman? Ayan, mahilig din si Adi sa mga ganyan, yung mga plaid na pwedeng isuot on their own, tapos pwede rin niyang ipatong sa tank top or t-shirt.
Yeah.
No? Ang ganda ng color.
Arky.
Ayan, tapos, eto yung lagi naming tinatawanan kasi ang dami-dami dito sa Canada merong plaid na red and black. Buti nga itong, ayan, hindi pa nga, yan yung sinasabi namin eh. Pero meron ditong sikat na red and black na plaid na polo na wala pa atang araw dito sa Calgary na wala kami nakitang may ganong polo or suot yung ganon. So, sige, go. Actually, meron din si Adi noon. Bumili siya sa Goodwill. Fleece lined para magamit niya kahit malamig yung mababa ang temperature. What is that? Ayan, parang mga pullover na ano,
Silky. Jack.
may design-design sa ilalim.
<laughs> My favorite part.
Tapos, ayan. Kasi kasama doon sa makukuha mong items is winter accessories. So, mga toque, mittens, ganyan, scarf, ayan. Kasi gustong-gusto niya yung ganyang <laughs> style. Sabi ko, sige ah, willing ka isuot yan in public. Tapos meron pang, sige, susuot mo na lang muna yan. Ayan. Uy, sabi ko, kunin mo yan, ako magsusuot. <laughs> Actually, pwede ko namang hiramin yung mga ibang items sa kanya, yung mga kakasya sa akin. Lalo na yung mga tops. Yung mga pants, hindi kakasya yan sa akin. Pero yung mga top, yan, pwede. Okay na. Next.
Mommy shoes.
Mamaya na yung shoes. Yung mga damit muna. O yan, isa pang toque. Sige, pakita mo sa kanila kung ano yung itsura niya pag suot mo. Yung medyo normal.
Ayan, yung mga typical toque dito na may pom-pom. Ayan. Pero gusto niya kasi yung ganong style, yung may nakalambitin sa gilid, na parang si Agnes sa Despicable Me. O, pakita mo pa yung ano, ay, si Edith.
Hindi, si ano yun? Si Edith.
Ayun, meron pang top, oh, yun, oh, yung top na parang rust colored. Yan. Ayan, maganda din. Very, very basic, oh. Pwede niyang i-mix and match yan. Yung manager nung My Best Friend's Closet, si Kelsey, Canadian siya, Caucasian. Sabi niya, ay, pagdating namin, inorient niya kami kung, kasi 90 minutes yung total time mo dun sa shop, 90 minutes. So, 30 minutes daw to pick the items that you want, tapos 30 minutes para isukat, tapos additional 30 minutes for yung mga accessories yata, parang ganon. Pero hindi naman strict na kailangan ganon. Pero more or less, parang ganon yung makoconsume mo na time. Pero kami ni Adi, 1 to 2:30 kami dapat. Parang 2:10 yata tapos na si Adi. Pero yung kasabayan namin na nauna pa sa amin dumating doon, tapos na kami, hindi pa siya tapos. Nauna pa kami ni Adi na tapos. O, anak, show pa. What else is there?
Socks.
Ayan, ito nakakatawa to. Sige, pakita mo. Yung socks kasi, ayan yung pinili niya, yung parang may snowflakes. Tapos gusto ko kasi yung isa. Pakita mo, yan yung may teddy bear. Sabi ko, kunin mo yung isa, sa akin yan. Ayan. Ayaw niya kasi yan. Ako gusto ko, sabi ko, maganda kaya pang ano yan, pang winter, tsaka Instagrammable. Okay, go. Tapos, gloves.
Isa pang sock.
Isa pang pair ng socks na anong design yan. Ayan, ankle socks. Diyos ko, napakaraming socks ni Adi sa true lang.
Gloves.
Gloves. Okay. Meron din akong ganyan, di ba? Black na gloves. Ah, pero touchscreen yan, no? Yung dulo nung daliri.
Yeah, I think.
Ayan. Tapos yan, ako yung pumili ng scarf na yan kasi sabi ko, para naman may color. Kasi yung style ni Adi, very monochromatic. Pansin nyo, mga damit niya, puro black, white, gray, brown, ganyan. Eh, tapos nakita ko <laughs> yung scarf na yan. Tapos sabi ko, yan, napiliin mo kasi ang ganda ng kulay. Tsaka warm talaga siya. Kasi yung mga ibang scarves doon, mga yung typical kulay, black, ganyan, white, brown. Yan lang yung colorful. Tsaka parang yan yung makapal yung material. O, ano pa? Ayun, parang may isa pang top. Ay, undies na pala yun.
Hindi top yan.
Oo. Ayan, kasi one coat lang yung pwede niyang kunin. So, pinagpilian niya either ito or yung isang red na medyo mabigat. Kaso marami na kasi siyang mga makakapal na coat. Marami nagbigay sa kanya. Sige anak, wear it. Pero tanggalin mo muna yung Edith, ano mo, toque mo. Tapos sabi ni Kelsey, mas bagay nga daw sa kanya tong pink kasi mas bata daw yung color. Kasi yung red daw na isa, medyo mature yung color tsaka yung design. Tingnan nyo to, oh, sobrang cute. Para siyang marshmallow.
Guys, huwag kayong magpapauto dito.
Oo, yung to. <laughs> Akala namin secret pocket yung nasa loob, pero lining lang pala siya. Pakita mo pag pa naka-close yung itsura.
Ang cute eh.
I can't see the...
Ay, hindi niya makita yung dulo. Basta overlapping siya. Pakita mo na lang what it looks like kung naka-close. Yung parang,
Nawawala yung zipper eh.
andyan lang yun somewhere.
<laughs> No, wala nga talaga.
Oh, anyway, ganyan yung itsura. Oh, naisara ko naman yun nung nandun kami. Oh, ano pa? Ayaw niya ipakita yung ano kasi meron din mga bralette na binigay. So, may dalawang bralettes. Tapos may mga undies din. Kaso, <laughs> puro thong. So, natawa ako kasi hindi naman magto-thong si Adi. Nakakaloka. Ayan yung shoes. Pakita mo na yung shoes. Sige, ito muna. Yan muna ang combat. Para siyang combat boots pero flat. Ang ganda, oh. Tapos, bago pa yan. Sa mall pull out daw yan, sabi ni Kelsey. Sakto lang kay Adi yan. I mean, hindi naman yung saktong masikip. Tama sa kanya yung size. Ang pinagpilian niya yan or yung isa na heeled boots. Kaso medyo mataas yung heels ng parang 2 inches din. Kaya sabi ko yan na lang kasi mas madali niyang mailalakad.
Yeah.
And then, ito ay Nike na runners.
Nike.
Yan. Sinuot na niya kahapon nung nag-Costco kami. Yung mga ibang items used pero gently used lang naman. Okay pa naman sila. Ayan. Tapos yung isa, yung... Tapos, ito namang ano na to, Adidas Gazelle. Type din naman niya pero ano, nagtitingin-tingin pa kasi siya. Sabi ko, kunin mo na yan kasi bet ko yan para pwede kong hiramin sa kanya. So, yung mga kinuha niyang shoes, parang mga size 6 pero mukhang kasya sa akin kasi malaking size 6 eh.
Size 8.
Oo, parang mga 8 eh. O yun. Tapos accessories, ito lang naman yung kinuha niya. Itong parang headband na ginagamit pag nag-makeup or naghihilamos. Tapos Burt's Bees na lip balm. Tapos yung bangles na yan.
Kinuha ko to guys kasi gusto ni Mami.
Oo, kasi gusto ko yung bangles na yan. Matagal na ako naghahanap niyan dito sa Canada. Sa Pinas maraming, maraming ganyan pero dito ang hirap maghanap. Tsaka yung size na yan perfect kasi maliit siya. Hindi siya dudulas sa wrist. Tapos may earrings yon sa loob, star earrings. Tapos meron pa hand sanitizer somewhere. Ewan ko saan nilagay ni Adi. Diba? Yun na yung...
Hindi ko pinili yon.
Ah, hindi mo. Oh, yun. Yun na pala yun. O, tapos yung dalawang bralettes tsaka itong headband for makeup. So, hindi namin binilang pero supposedly total of 30 items yan. So, kung nandito kayo sa Calgary, tas meron kayong anak na between 12 and 18 years old, I think between 12 and 18 eh. So, ibig sabihin dapat yung edad ng anak nyo 13 to 17. Punta lang kayo sa website ng My Best Friend's Closet Calgary or Making Choices Calgary. May Facebook page din yung Making Changes. Tapos, i-apply nyo yung anak nyo. So, bali kayo yung magre-refer to your child. Kasi pwede ka ring i-refer ng friend, pwede kang i-refer ng neighbor, kahit sino. Halimbawa, yung kapitbahay namin, naisip niya na baka kailangan ni Adi ng new clothes, pwedeng siya ang mag-fill in nung form, tapos ang pangalan na ilalagay niya nung isa-stylan na bata is si Adi. Pero pwede ring parent. So ako yung nag-fill in nung form for Adi. So, ayun. Anak, are you happy with your new clothes?
Yeah. Ay, meron pa pala yung ano,
Ano?
Ayun, meron pa pala. Kasi pinapili pala siya ng bag. Eh, puro backpack yung nandun. Eh, isang katerba na yung backpacks niya. Tapos sakto, meron itong thermos lunchbox na brand new. Yung thermos ang brand. Eh, tignan niyo naman kung gaano kalaki. Ewan ko kung balak niyang dalhin sa school. Pero ang ganda kasi pakita mo, ang daming compartments. Tapos, yung, alam niyo na, yung insulated yung loob. So, maganda siyang dalhin pag field trip, or picnic, or marami kang baon, gusto mo i-share sa mga friends mo sa school or sa office. Ayan, tignan nyo kung gaano ka. Tapos, as in may tags and warranty card pa siya. Ayan, kasi bago nga. Parang dinonate daw yan ng WestJet, sabi nung manager ng My Best Friends. O, di ba? <laughs> May mga bulsa pa sa harap, lalagyan ng candy or whatever. Sa gilid ba meron? Wala siyang pocket sa gilid. Ayan. Tapos alam niyo naman yung brand na thermos, maganda yan, di ba? Pati yung mga actual thermos nila, yung mga water bottles nila of good quality. Yun nga pala nakikita niyong toy doon sa tabi niya, si Charlie yan. Si Charlie ay isang Rottweiler ba? Binili niya kahapon sa Dollarama. Tapos ako naman, ang binili ko, stuffed toy na bat. Si Bat Bat. Nandyan somewhere. So, hindi na namin papakita. Okay, that's it for this vlog. Say bye, Adi. And Charlie. Bye!